Diretso na tayo guys. Magkukwentuhan lang tayo kung bakit Click 125 ay yung napili ko na motor. 125 category guys. Yung gusto ko iparamdam sa inyo yung feeling eh, na naka Honda Click ka na 125. Oh, 111 guys. Pakita nyo. Yung tipong saktong-sakto lang yung gas consumption ng motor mo. Eh, napaka-pogi pa niya. Tapos may performance na ganun. Ganda ng beach oh. Yun. Sarap. Jawa na tayo mga kadukso. Pagas muna tayo mga kadukso. Full tank, pupunta tayo ngayon ng Casiguran. Full tank ko ya. Unleaded. 220 ano. Full tank tayo, hindi sagad. Yo, buti na lang, magandang panahon. Magkukwentuhan lang tayo kung bakit Click 125 ay yung napili ko na motor. 125 category guys, ano, na panghalili kay sniper, kay Dukso. Dito tayo ngayon sa Dipaculao. Ito kasing motor na to, kaya ako talaga nagustuhan. Compare sa mga 125cc na kakompetensya. Bahala na kayo na mag-isip kung ano yung <laughs> may kukumpara nyo din. Mahirap na kasi magsabi na naman ng brand. Kahit saan na yata makakita ka ng Honda Click eh. So bakit ba ganun? Unang-una, forma talaga tong motor na to. Yung presyo naman niya, oh, medyo mataas pero nasa gitna lang. Sakto lang naman yung presyo niya. So 85,000. Okay na yun para sa ganito kapoging motor. Pangatlo guys, yung gas consumption niya talagang napakatipid. Kumpara din ha sa mga 125cc na kompetensya niya. Ito kasi nag-range siya ng, o nag-average siya ng 48 km per liter. Ano talagang legit. Yung 50.3, hindi ko pa nasubukan yun dito. Kasi hindi talaga siya ganun katipid naman. Masyado na yun. <laughs> So 48, 47, 46, yan talagang gas consumption niya. Depende kung may angkas kayo, kung ano yung tsura ng kalsada na dinadaanan nyo, kung gaano kayo kabigat syempre, di ba? Tsaka kung paano kayo pumiga ng throttle. Ako kasi talagang pag medyo straight naman, piga-piga din talaga. 100, ganyan, 80, 90, ganyan talaga mga takbuhan ko. Isa pa nagustuhan ko dito, napakagaan niya lang talagang dalhin. Yung tipong pag upo mo sa kanya parang ang sarap niya i-drive.
Kasi nga mapogi eh. <laughs> Mapogi. Sabi nga nung iba parang nakakabata daw. Eh hindi ko pa naman maramdaman na babata ako kasi bata pa naman tayo. <laughs> Yun, sa top speed pala mamaya ito try natin kung ilan mata top speed itong motor natin, ano. Pero napa 111 ko na to guys kagabi. <laughs> Dati kasi napa 110 ko na siya, pero kagabi nagtaka ako. Nag 111 siya. Kaya nakasabayan kasi ng Aerox. Eh nahabol-habol ko lang din. <laughs> Nag 111 eh. Yun, hindi mo siya pwedeng ismulin eh. Pagdating sa top speed din, kahit na 125cc lang. Yun din yung napansin ko sa kanya, mabilis din talaga. Tapos, yung handling, sa handling okay naman. Talagang relax. Relax din siya. Kung sa handling niya okay din. Kapag ako 5'7 yung height ko, tapos ayan o. Saktong-sakto lang. Pag tinutukudan siya, talagang nakakatukod ako ng dalawang paa. Nang medyo nakaangat lang yung paa, ganun. Hindi naman masyadong angat na angat. So sakto lang para sa mga 5'5 ka o kaya 5 flat ka ang kaya itong motor na. Kasi makakapal yung upuan niya, yun lang naman yung nagpataas. Pero yung ground clearance niya, okay lang din. <laughs> Diba? Dito kasi sa amin marami talagang twisties dito sa Aurora eh, di ba? Kapag ito yung sa bundok ay talagang ang sarap din pang banking kasi nga matic, di ba? Yun, isa pala yun sa dahilan. Kaya pala bumili tayo nitong Click 125 ay matic, di ba? Sumasawa na rin kasi ako kaka-clutch. So nasubok-subukan ko talaga na mag matic. Ay, ang sarap pala talaga ako ng naka <clears throat> matic. Yung relax na relax ka. Tulad dito, hindi mo na kailangang magbawas-bawas pag may ahonan. Napaka-effortless lang yan. Yung dalawang click kagad. Yan, nadaanan natin kaya, na-click din yun. Ang dami talagang click, di ba? Ito sa bangkingan, no? Ang sarap lang din pang monkey-monkey. Tsaka yun lang kasi sa ahonan, para sa akin, ha. Saktong-sakto lang. May angkas ka, may box ka sa likod. Okay lang, okay lang. Hindi siya ganun kabagal, hindi siya ganun kabilis. Nasa gitna lang talaga, saktong-sakto lang. Ito nyo nga, naka-sniper nga ako, di ba? Tapos eh, nagustuhan kong mag lower CC, pero ito yung napili ko. Ibig sabihin, yung satisfaction ko ay hindi ganun kababa sa may kung ito yung kukumpara na motor. Ano ba? Naintindihan niyo ba? <laughs> Tama ba?
Kumbaga yung satisfaction ko ay na-meet niya rin. 125cc lang to, pero yun, nagwa 110, 111. Okay na okay na yun sa top speed, di ba? Sarap lang din talaga niya gamitin. Napakagaan. Sakto lang din naman yung gaan niya. Hindi naman masyadong magaan. Tapos napaka-responsive din talaga nung engine niya. Pag hinahataw mo talagang hahataw ka rin niya eh. Ang unang nagustuhan ko talaga dito sa V3, yung looks niya, ano. Kahit na maraming mga issue na naririnig. Kasi maraming issue dito eh, sa V3 nga daw. Pero hopefully, pag-aalaga natin siguro, hindi naman magiging ganoon sa katulad ng mga iba. Ayan, 84, 80, napaka-effortless lang niya kunin. Pinakaangas ka rito sa motor na to compare kay Doxo, hindi siya masyadong palusong. Ito kasing Click, pantay lang yung upuan niya eh. So, masarap umangkas. Habulin natin yung Ford Ranger. Hataw siya oh. O, pwede mag top speed ah. Ay! Ay, dito na tayo sa bangkingan. Sarap lang din niya pang banking. Ito yung mga nagustuhan ko sa Matic pagdating sa may bangkingan, talagang relax ka lang din. Preno-preno ka lang, bira. Hindi ka tulad sa manual, mag-downshift ka pa. Pero maganda rin naman yun, may engine brake, di ba, na malakas. Ano na natin. Lakas lang din eh, oh. Nakita ko nga yung mga gumagamit ng ibang Click eh. Ang laki ng mga katawan nila, di ba, yung mga matataba, pero kayang-kaya lang ito, may angkas pa. Nagsi-62 pa tayo, 63. Ahonan. Taas yung ahonan na yun, ha. Kaya sabi ko na masarap lang din sa bangkingan tong Honda Click. Napakagaan lang niya. Stock is good. Lakas na din ang preno niya pala, yun rin yung isa nagustuhan ko. Yun, isa na nagustuhan ko, combi brake system pala. So, kasi pag pinreno mo itong kaliwa, ano niya, brake lever, ay sumasabay na yung nasa may harap. Accurate na accurate eh. Napakagandang kombinasyon. Ayun, oh. Kahit di mo nasamahan dito, pero mas maganda pag sinama mo. Lalo na kung talagang gusto mong mapahinto na mas mabilis. Mas malakas yung puwersa. Pero kung minimal lang, kung hindi ka naman nagmamadaling pahintuin tong motor, bigay mo lang to, kasama na yung harap ng bahagya lang. Yung saktong-sakto lang, hindi yung mapupwersa talaga siya na bigla.
Mahataw yan. Kailangan natin, oh. Tignan natin kung ilan. Walang yuko-yuko. 10, 1, oh, 111 guys. Nakita nyo ba yun? Pero syempre may kontong buwelo na, diba? May buwelo na siya kasi mabilis na tayo eh. Hindi naman tayo nagmamadali guys, ano, talagang gusto ko lang ipakita sa inyo yung potential para malaman nyo rin yung ano yung gusto ko iparamdam sa inyo yung feeling eh, na naka Honda Click ka na 125. Yung tipong saktong-sakto lang yung gas consumption ng motor mo, tapos eh napaka-pogi pa niya, tapos may performance na ganun. Sa gaspol! Pero syempre ingat-ingat din, di ba? Sarap. Tapos ang maganda pa, pag nagpapatakbo ka, yung baba niya, o yung taas niya, saktong-sakto lang, para lapat na lapat sa lupa. Hindi siya malikot, walang gewang. Ano to eh. Hindi ito masyadong ano to, talagang pantay lang to. 108 lang. Ito naman medyo ahon. Ay, not bad, naka 108 siya. Ang ganda ng beach, oh. Napakaliit. Ganda. Ay, ang ganda rito, may mini falls dito eh. Hindi meron pa kaya? Ayan oh. Dahil sa ulan-ulan. Diba guys, ang ganda oh. Oh. Oo. <laughs> Pag maliit yung motor, ang sarap sa mga bangki-bangkingan na ganito. Ang dali niya lang i-maneuver. Hindi katulad ng mabigat na motor. Medyo kailangan mo talaga ng effort para mailin yung motor eh. Ito hindi masyado. Gaan lang din kasi niya, tsaka maliit lang. Nadyawa na tayo mga kadukso. Malakas din naman yung engine brake niya. Hindi na.
Sarap. Totoo ba tong ulan na to? Maaraw ah. Sagad na yan. Wala. Pagod, si Bulky. Ha? Tagal?